Pagkatapos nga naming maghiwalay ni Jen sa Laguna, papunta na nga sila ng Manila dahil ipapasyal nga niya si Rio sa Intramuros.
Dahil
Ako naman, pagdating ko nga dito sa bahay, nagpahinga lang nga ako ng dalawang oras, then naligo na nga ulit ako. Papunta nga ako ng Manila kasi may imimit din ako. So guys, nung na-upload nga ako sa immigration, yung sponsor ko nga na nag-invite nga sa akin papunta nga ng ibang bansa para nga magbakasyon din.
na
Dahil nga na-upload nga ako at hindi nga kami nagkita, sumaglit nga siya dito sa Pilipinas para nga mag-meet kami kahit papano. Bago nga siya bumalik dun sa bansa niya. Mag-i-stay nga siya dito sa Pilipinas ng one week. Kagabi pa nga siya dumating dito, gusto ko nga sana siyang sunduin sa airport. Kaya lang masyado nang late yung arrival niya, kaya sabi nga niya sa akin, kinaumagahan na nga lang nga din kami magkita. Dito nga kami tumuloy sa may Riviera Mansion dito sa may Mabini. Hindi nga niya first time makarating dito sa Pilipinas. Yung huling punta nga niya dito bago nga mag-COVID. Dito nga siya tumutuloy sa may Mabini, kaya medyo kabisado na nga niya yung paikot-ikot dito. Nadaig pa nga niya ako na taga dito ako sa Pilipinas, pero hindi ko nga masyado kabisado yung Manila and dinala nga niya ako dito sa may Philippine restaurant kasi namiss nga daw niya yung pagkain nga natin. Ako nga yung pina-order niya at sweet and sour nga yung pinili kong kainin. So yun, habang kumakain nga kami, ang dami naming mga napagkwentuhan, lalo na nga nung nangyari nga sa immigration. Hindi ko rin nga akalain na magba-viral yung video na yun kasi malapit na siyang mag one M views. At ang dami ding mga nagtatanong bakit ako na-upload. Natatawa na nga lang nga din ako sa mga comment kasi merong mga positive at may mga negative akong mga nabasa. So yun, sa akin wala naman yung mga negative kasi more on ignoring talaga ako. Wala akong pakialam sa mga negative na nababasa ko and yun, ini-ignore ko lang. So yun guys, isa sa mga dahilan bakit nga ako na-upload. Dahil kulang yung documents ko, kailangan ko ng affidavit of support galing nga sa sponsor ko. Kinaumagahan nga nung na-upload ako, kinausap ko siya about dun sa affidavit of support. At kailangan nga niyang isend sa akin yun ng original copy at kukunin nga niya kung saan nga siyang bansa nandun. Then nag-email nga siya sa embassy para makakuha. Pero ang problema nga hindi siya mabigyan kasi nga hindi rin naman siya taga doon dahil nagbabakasyon nga lang nga din siya. Kaya ang sabi nga niya, hayaan na nga lang nga daw namin kasi wala na rin naman kaming magagawa. So yun, shout out na lang sa inyo mga taga-immigration. Kahit kayo alam nyo rin naman na hindi siya makakuha ng affidavit of support doon sa lugar nga kung nasaan nga siya kasi nga hindi nga siya taga doon. At pinaliwanag ko rin naman sa inyo na nagbabakasyon lang din siya doon. At meron din akong kaibigan na hindi naman puro original yung mga hinihingi. Scan copy lang, okay na. Pati na din nga yung affidavit of support, handwritten lang ng sponsor. Tinanggap din nga dyan sa immigration. Sana lang maging fair din kayo and at kung ganyan lang din naman pala yung policy nyo, sana kapag mag-o-upload kayo, ibalik nyo na lang yung nagastos ng mga ng bansa na hindi nyo pinapayagan palabasin.
Gustong lumabas
So yun lang, naikwento ko lang. Pagkatapos nga namin kumain sa may Pilipino restaurant, pumunta nga kami ng bar para nga manood ng live band. Inabot din nga kami doon ng one hours. Then after nga nun, dumiretso naman kami dito sa may Japanese food. Napag-usapan kasi namin na na-miss ko nga yung miso ramen. Pagkakita ko nga sa Picture ng miso ramen, ang dami niyang halo. Sabi ko nga baka hindi ko maubos kasi nga kakakain lang namin. Kaya yung shoyu ramen na lang nga yung pinili ko kasi mas kaunti yung laman niya. I mean, kakaunti yung sahog. Siya naman, umorder siya ng wakame soup. Favorite din kasi niya kumain sa Japanese food. Nag-order din nga siya ng set ng sashimi at saka sushi.
And dito
Ito nga, magsiserve nga muna sila ng hot tea bago nga nila ibigay yung pinaka main order. Kaya feeling ko talaga na bumalik ako sa Japan. Bumili din nga siya ng sake and itong mga ganitong alak nung nasa Japan kami, hindi namin type yung lasa.
So ewan
Ewan ko ba, nung natikman ko nga parang bigla nga akong nasarapan. Charot. Una ngang sinerve yung set ng sashimi at saka sushi.
So yung tinikman
Tinikman ko nga kaagad yung side dish niya na luya kasi ito paboritong paborito ko talaga to nung nandun ako sa Japan, yung pagkakatimpla niya. Nung tinikman ko siya, parehas naman siya ng lasa.
nung
Ang problema nga lang, medyo makakapal yung hiwa niya.
kaya
Ang tapang talaga ng pagkalasa ng luya.
nakailang
Ilang subo na rin nga ako ng sushi at saka sashimi nung dumating nga yung shoyu ramen. So yun, namiss ko talaga yung lasa niya, lalo na nga yung sushi.
itong
Sashimi naman, bihira lang din ako kumain nung nasa Japan ako. Kasi minsan kapag yung kasama mo ayaw nga nila, parang sa mindset mo ayaw mo na rin.
kasi
Hindi ka nga katulad ni Juliet. Si Juliet kasi pala explore kasi siya sa pagkain kaya wala rin siyang pakialam kung hilaw ba yung kinakain niya o ano.
si dumating
Dumating na nga yung ramen ko, nagulat nga ako kasi ang laki pa rin ng lagayan niya. Sabi ko nga baka talagang hindi ko mauubos. Pero pinilit ko nga siyang ubusin kasi nanghihinayang nga ako at saka isa na nga yun sa natutunan ko nung nagtrabaho nga ako sa Japan. Na kapag kakakain ka sa mga restaurant, huwag ka talagang magtitira at uubusin mo kahit anong klaseng busog mo pa. Tuwang-tuwa nga siya sa akin kasi nga naubos ko, hindi siya makapaniwala. Ang liit-liit ko raw pero ang takaw ko. So yan guys, hanggang dito na lang muna yung ating video for today. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!